CCTV installer nyo, ay pinagtritripan kayo para kayo ay pagkakitaan. Magtataka kayo, hindi nyo ma-view. Yung pala, yung CCTV installer nyo may kagagawan. Kaya hindi nyo na ma-view yung ganito. Okay, so marami kasing gumagawa ng ganyan. Sinasadya nilang isabotahe yung camera para ipatawag nyo siya, syempre kikita siya. Okay, so pag-usapan natin yung ganitong case na kita ko lang doon sa post sa isang Facebook group. Ano daw ba, bakit may ganito yung kanyang monitor? Ang sagot naman ng iba, ano daw yan, sa monitor na ang problema. So para ma-check mo kung monitor nga ba may problema, alamin mo kung anong channel yan. Halimbawa, ito ay channel 1 nakalagay. I-check mo sa ibang channel kung ganito rin ba, may block or may harang. So ang gagawin mo, login ka sa main menu, tapos click mo yung view. So since ito A1, mag-view ka ng ibang channel. Sabihin natin, view 2. So channel 2. Sa channel 2 buo, pero bakit sa channel 1 hindi? Okay. So kung sigurado ka na hindi ikaw or hindi kung sino mang may angkan mo ang may kagagawan nito, yun nga, maaaring si installer ang may kagagawan. So pasensya na doon sa mga kapwa ko installer, hindi ko kayo sinisiraan pero may mga tumitira ng ganyan. Okay, lalo yung mga nakaka-access online, na-access nila yung kliyente nila online. So, ito ang reason nito kung bakit may ganito. Ano kasi to? Privacy mask. So, ibig sabihin, kung halimbawa itong camera nyo ay naka-install doon sa loob ng inyong kwarto mag-asawa, gusto nyong takpan yung private moment nyo doon sa, sabihin, gusto nyong takpan yung bed or higaan nyo. Gusto nyo lang naman makunan yung pinto at saka yung mga pinto na may access doon sa kwarto nyo. So, maaari naman yan. Pero gusto nyong takpan yung bed na higaan nyo. So, kaya may setup na ganito. Okay? So, saan ba makikita yan? Saan settings ba yan? Nasa main menu, login kayo sa main menu, tapos input nyo yung password, tapos punta kayo sa camera, alamin mo kung anong channel. So, ito ay channel 1, tapos ito yun siya, naka-enable. Yan, privacy, sa iba cover area, pero sa iba privacy <coughs> mask. Okay? Naka-cover area, pero sa iba privacy mask. Okay? So, halimbawa, channel 1 is yung, ito yung kwarto nyo na tulugan, then ito yung bed nyo na tulugan. Or halimbawa, sabihin natin nandito sa kanan, maaari nyo naman to i-drag sa kung saan nyo gusto. Okay? Magkaroon ng ano, magkaroon ng privacy mask. So, yan yung matatakpan niya. Hindi yan makikita. So, kahit magpagulong-gulong pa kayong dalawa dyan ng walang suot na damit, maaari kapag naka-privacy mask. Pero kung hindi naman kayo may kagagawan nito, yun nga yung sabi ko kanina, maaaring pinagtritripan kayo or gusto kayong pagkakitaan ng installer. So, ang gagawin nyo, disable mo lang yan. So, ayan, kung nakikita mo dito, naka-enable, so naka-highlight siya, ibig sabihin naka-enable. Check mo lang para matanggal yung highlight, tapos enable mo rin ito. Tapos click mo yung apply.
Okay, so ayan, wala na siya. So ganyan yung lalabas niya. Pag mag-view kayo ng 1, wala na, malinis na yan. Wala na yan dyan. Okay? So ganun lang kadali. So kung kayo naman ay gusto nyo magkaroon ng privacy mask, para paano mag-set ng ganyan, alamin mo kung anong channel ng ano, alamin mo kung anong channel ng CCTV or anong monitor, anong number ng camera ang nakakabit doon sa inyong kwarto. So halimbawa, ito yung dito kayo nagsasabong ni Mrs., ni Mr. Gusto niyo magkaroon ng privacy mask. So ang gagawin niyo doon, main menu, tapos punta kayo sa camera, tapos overlay, tapos cover area. So kung dito nagsasabong si Mr. at si Mrs., ang gagawin nyo, enable nyo dito sa baba. Ayan, click mo yung live preview, tapos enable mo dito sa baba, tapos ito palakihin mo. Okay, so ayan, medyo mahirap tamaan dahil sa ang mouse natin dumudulas. Kailangan mapalaki yan. Depende sa laki kung ano yung laki ng area na gusto mong magkaroon ng privacy. Okay? Tapos drag mo na lang sa kung saan. Ganun lang siya kadali. Tapos click mo yung apply. Tapos back yan. Andyan na ulit siya. Okay? So ayan, hanggang ganun lang. Ganun lang kadali. Sana nabigyan ko ng kasagutan yung katanungan ng isang kasama doon sa group. At kung baka ma-encounter nyo kasi yung ganito, marami yung loko na installer. So ayan, hanggang doon lang. Kung may katanungan kayo, maaari kayo magtanong, wag lang mathematics.